So let's go mga idol, papuntang Sitio Latag tayo. Good morning! Sitio Latag. Nasa Laguna na tayo mga idol. Ah, grabe. You know. Santo Tomas, Batangas. Sana all na lang dito sa Lipa, ang lawak ng bike lane. Ano mga idol, oh? Bike lane yan. Grabe ang lawak. Halos isang linya yung sakop nitong bike lane na to, ah. Dito lang yan sa Lipa. Lipa, Batangas. Grabe. So yan mga idol, oh. Kaharap na natin yung Mount Maculot sa Cuenca. Kakaibang pangalan, ano, Mount Maculot. <laughs> Ay, mga idol, papuntang Sitio Latag. Maglalatag kami doon. Doon kami hihiga. Kasi mabubutol daw kami doon eh. Matindi daw yung ahon doon.
So guys, ito na yung palatandaan na papunta kayo ng Sitio Latag. Yung ano na yan, oh, yung bahay na yan. Yan, dito tayo dadaan. Kakanan na mga idol. Dito na magsisimula yung budol. Gar, dito na magsisimula yung tunay na budol.
Dito na ba magsisimula ang budol?
Oh, dyan. Ano? May nakalagay dito, Saint Pinagpatong, Ulan, Lipa City. Ano daw? <laughs>